Uwi na, guys. Uwi na ko, guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Ihi lang tayo. CR lang tayo.
Kubetra. Oh. You receive the ano?
Huh?
You receive the ano, your gift?
Ah.
Eh, you like it?
Yeah, this.
<laughs> You like it? Wala? <laughs> Good na?
Good.
Yeah.
I'm so happy.
<laughs> You so happy? I give it to you na. <laughs>
Finish,
Yes. Yun ako, guys.
Bye.
Bye. Saan ko? Yung pinakamalaking ano. Wala na siya. Uwi na, guys. Uwi na tayo, guys. Pauwi. CR muna tayo bago umuwi. Bye, Day. <laughs> Oo. Nakadami na? <laughs> Aray ko. Uwi na.
Uwi na tayo, guys. Ay. Agoy, super, super duper init. Mainit, guys. Gabi na. Sobra na alas 8, mga day. Uwian ay. Ano na ba, 9? Kailangan kong pumunta ng kainit, agoy, Ginoo Lord, agoy. Ay, yan, Carrefour, oh. Sobrang init, agoy. Uy, grabe gid kainit, agoy. Di maganda to. Uy. Super duper init. Bili ako ng isda. Ayan. Uwi na. Tatawid ako ng, ayan, parking yan, guys, at entrance. Ayan, Home R Us. Ayan. Uwi na ako. Pauwi na, ate. Kasi ano ngayon? Bukas Huwebes, ano, Huwebes, Huwebes ngayon, Biyernes, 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 Sabado, Linggo. May tatlong araw pa akong pang umaga, mga jay. Kaya maganda yung ano namin. Ay, tawid na tayo, bi. Habang malayo pa yung sasakyan. Ayan, guys, oh. Ayan. Habang malayo pa sila. Di ba? Tawid na tayo, mga jay. Ang lalakas ng mga sasakyan, jay. Di magpreno, day. Ay, kailangan kong bumili ng isda. Kailangan kong bumili ng isda. Ayan, oh. Lalakas na patakbo yung mga sasakyan, walang preno. Oh my God. Ay, naku, pinawisan na ako.
Walang preno ang mga sasakyan dito, lintian. Yan, punta ako ng golf. Punta ako ng golf. Kasi bibili ako ng, ayan o. Parkingan yan sa ilalim. May parkingan sa labas. Ganun kalaki ang Manar. Ayan. Naglalakad na ako, mga Zay. Naglalakad na ako, mga Zay, kasi papunta nga ako ng golf. Bibili na pang ulam. Kawawang Inday. Wala nang budget. Wala nang budget si Inday. 24 na kasi. Ay, Diyos ko. Buhay. Sige na, bye. Lapit na ako sa golf dyan. Ayan, golf tayo.